Hi guys! Magandang magandang araw po sa inyo. Ayan, so napansin nyo guys, madilim ang kapaligiran ni Kindnesh. Ayan, so nandito po ako sa gilid ng aking bahay guys. And then, alis ako kasi titingnan natin guys yung sakura kasi nga nadaanan ng ulan, no? So kahapon hindi ako nakapunta kasi may mga lakad kami. Importante rin po. Ayan, and then ito yung pakita ko pala sa inyo guys, update ko naman sa inyo yung aking habutan flowers na bago tayo aalis ng bahay. Alright guys, ayan po ito yung aking update sa aking habutan flowers. So sinasadya ko talaga no na ina-update sa inyo. Kasi nga po, kahit ako na-amaze ako kasi nga ganito pala siya. So akala ko yung isang klaseng variety lang ng habutan flowers. Yung pahaba yung ano niya. Ito, ganito rin pala ito oh. Yan po oh. Ganito pala rin guys. Yan. Paakyat din po pala. Ang galing no? Tapos ito yung ano niya sa dulo. Ibig sabihin, mag-aano pa talaga siya. Okay? So, nung tinanim ko siya, ganyan lang po yan guys dati. Ayan. Hindi sila sabay-sabay. Ganyan lang po yung pagtanim ko noon. Pero ngayon, ganito na siya. Ayan. Halos talaga no. Ganyan pala yung ano nila. Ngayon ko lang nalaman. Kaya pala iisa yung tawag sa kanila habutan flowers. Kaya lang iba-iba yung variety. Kasi yung napansin nyo guys, yung ito, iba yung kanyang texture ng kanyang dahon. Yan, napansin nyo po. Tapos ito naman, iba rin. Yan. Iba yung kanyang, ano, ang ganda tignan, no? <laughs> Ang galing. <laughs> Kaya lang, sayang yung iba kasi namatay. Yan. Diba? Nakaka-proud din, no? Mga tanim ni Kindnesh. Although namatay yung iba, guys, pwede naman natin palitan yan. Kaya lang ina-obserbahan ko to kasi nga magsa-summer sa Japan kung magsusurvive na sila sa sobrang init. And then in fairness, kahit ito, malapit na po itong mamatay, pero napansin niyo po guys, oh, ayan, may green po na talagang may ano siya na parang mabubuhay, di ba? <laughs> Okay, so yun guys, at alis na po tayo. Kasi baka may abutan pa tayo ng mas malakas pa na ulan. Tignan lang natin ngayon kung maganda pa ba ang cherry blossom kahit nadadaanan ng mga ulan na po kaninang madaling araw. Alright, let's go!
Alright guys, so dito na po tayo banda, no? Wow! So dito pa lang guys, oh. Ang ganda na. So, marami ang namamasyal pa rin, no? Kahit medyo yung panahon is makulimlim. Ayan, madami pa rin yung tao guys. Okay. Ayan, nandun ang napakaganda pong castle. Alright, so makapark pa ba kaya tayo nito?
Yeah. Yung pasunlan dito.
Alright guys, so ngayon is nandito po si Kindness, no? Ayan, sa castle po na ito. So ito ay nakapunta na rin ako dyan guys noon, no? Pero kaya lang wala pang mga puno po, wala pang mga bulaklak. Hindi pa po namulaklak yung sakura or cherry blossom po ngayon. Okay, so ito yung ina-update ko lang po sa inyo. Ayan po. Ang ganda tignan, no? Wow. So, ang daming tao ngayon guys na mamasyal. Kapag tuwing cherry blossom po or sakura po sa Japan, ang dami po talagang tao dito. Kaya kung narinig niyo po, maraming mga naka-assist po sa mga tao dito, sa mga sasakyan, para maka safe din po tayo guys sa mga tao po na pumupunta po dito or mga namamasyal. Okay? So, hindi lang po sa lugar na dito guys, pumupunta yung mga namamasyal po, hindi lang po taga rito, sa ibang parte po ng Japan, halos po, kasi kilala na rin po ito na pasyalan. Alright, so ngayon is maglakad-lakad muna si Kindness, no? Kasi medyo mahaba po ito guys na puno po ng sakura ang mapapakita ko po sa inyo ngayon. Alright. Alright guys, so ito po na yung papalapit tayo sa mismong castle, no? Ayan. So, hindi ko lang po siya maipapromise kung makakapasok pa tayo ngayon dyan guys kasi medyo mahaba po kasi ito. Mamaya is pakita ko rin po sa inyo. So, this time is gumamit tayo ng microphone, no? Kasi nga, malakas po yung hangin. Ayan. So, ito yung maganda dito guys na overview. Wow. So, doon banda guys, may malaki din parking area doon banda. Yan. And then free po siya. Kaya doon din po ang mga halos talaga nagsisimula, no, na maglalakad. So, ayan po guys, doon yung iba kasi galing pa sa parking area, ang daming tao. So, akala ko po ngayon is kukunti lang dahil nga po medyo mas malakas ang hangin and then maulan po kaninang umaga, pero in fairness, no, ang dami pa rin. Okay? So, yan po ang isa sa mga pinakamaganda po ngayon dito na mga kaganapan po. Ang daming namamasyal talaga. So, pakita ko lang po sa inyo ng malapitan. Ayan.
Right, so punta tayo doon banda guys. So, ayan guys, kung napansin niyo po is pwede po dyan maupo, magpahinga habang namamasyal po tayo dito, no? So, kahit saan po pwede tayo magdala ng mga, yung parang pwede lang na pang-upuan natin. Ayan po yung napo-fold. And then, in fairness po, may mga hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Parang namimingwit rin po siya guys. Ayan. So, marami rin po kasing isda dito. Okay? Right.
Ayan po guys, at nasa mismong harap na po tayo sa entrance po ng castle na ito. Ayan, so hindi ko na po ipapakita dyan sa inyo sa loob guys. And then sa gusto lang pong mamasyal dito at makapasok po dyan, may bayad po siya, may entrance fee po dyan, pero napakamura lang naman po. Alright, so hindi na po ako pumasok guys dahil yung oras po natin at madalas po sa mga naunang mga vlog ko is naibahagi ko na rin po sa inyo ang madalas kung anong meron sa loob ng castle. So dito naman po guys sa labas ng castle, meron pa rin po siyang mga belief niyan. May mga belief pa rin po ang mga Hapon. May mga sinasamba sila, may mga wishes. Ayan po yung tungkol sa, lalo na sa mga career. Yan po sa gustong magkaroon ng yung magandang future po. Yan. So madalas po talaga yan po ang kanilang mga dinadasal. Yan po yung kanilang mga wishes. Para din po tayo mga Pilipino. So may mga paniniwala din po ang mga Japanese. So madalas po kung saan si Kindness namamasyal tungkol po sa tradisyon ng mga Hapon, meron din po talagang ganun po sa kanila, no? Yung kanilang mga belief kung ano yung mga gusto mangyari sa kanilang buhay. Ayan po, pinakita ko po sa inyo, napakaganda po ang castle na ito dahil napapalibutan po siya ng mga sakura, ayan, or cherry blossom na mga flowers, no, na napakaganda po talaga. So, yung iba guys, iba't iba po ang kulay ng sakura. May pink, may dark pink, yan po, depende rin po. So, ito naman po guys, ang isa sa ibahagi ko po sa inyo. Ito po yung tinatawag na, kung sa English po kasi is parang Fountain of Success. Alright? So, kung napansin niyo po guys, may mga coins. Parang pwede din po kayong mag-wish yung ganon. Yung mga gusto rin po natin na mangyari sa ating career. Ayan po. Pwede po nating ibahagi dyan guys. Yan. So, isa yan sa napaka-respetado rin po na lugar. Kung napansin niyo po, madalas din po dyan po pumupunta rin ang mga Hapon kung ano man yung mga gusto nilang ibahagi po na para sa kanilang career.
So ito po yung kabuuan po ng castle po na ito ngayon. Ayan, kung saan namasyal si Kindnesh. So actually is, katulad po na nabanggit ko po kanina, na-vlog ko na po ito noon, kaya lang wala pa pong mga bulaklak po ng sakura. Ayan, so na-amaze ako guys sa mga castle po kasi nga napansin niyo po grabe ang pundasyon, no? Ayan, no? Ganito po yung pundasyon ng mga castle po dito sa Japan. Ayan po. Wow. So hanggang doon po siya guys, oh. Ayan. Itaas. Okay. And then, kapag namamasyal po kayo dito guys, katulad po niyan, napakaganda pong place. Katulad po nito. Ayan, pwede tayong magkuha ng picture or kahit magpahinga po. Ayan, pwede po. Marami ka pong pwedeng makapagpahinga po tayo sa mga kung saan tayo pwedeng umupo, mag-relax. Ayan, dahil mahaba-habang lakarin po ito guys dito sa castle po na ito. Ayan. Ang ganda tignan, no? Ayan. Wow. Right guys, so gusto ko lang pong ibahagi sa inyo, no? Ang galing, oh. So pwede po tayong sumakay ng bangka, oh. Ayan. Ang galing naman. So parang pwede, parang hindi ko alam, parang namimingwit sila. Ayan po. Ang galing. So ito yung maganda sa Japan guys, no? Yung ganitong bonding po, hindi na po kailangan na magbayad tayo ng entrance fee katulad po nito. So free po siya. And then libre na po kayong mamasyal dito. Okay, so nakalibot na tayo guys doon sa castle. So hindi na po ako pumasok pa. Yan, so sa mga nakapag-subaybay po ng aking mga channel, kung ano pong madalas na pumapasok po ako sa mga castle, yun din po yung makikita natin dyan sa loob. Yan, so yung part ng lugar na ito, nandyan po naka-reserve po lahat yan guys. Yung lalo na sa mga produkto at yung mga nakatira din po dito noon. Diyan po nila napapakita sa loob po ng castle. Yan po. So ayan guys, so palabas na tayo, no? Kasi medyo mahaba pa ang lakaran ni Kindnesh dahil pupunta po tayo doon guys mismo. Mas maraming puno po ang maipapakita ko po sa inyo ng sakura. Ayan guys, dahil nagmula na tayo doon, doon na tayo, no? Nailibot ko na po sa inyo doon. And then dito naman yung magandang view. So doon guys mismo is tatawid po tayo doon banda. Alright, so mas maraming tao doon guys kasi marami pong mga binibenta mga pagkain doon at mas marami pong puno ng sakura. Ayan po, let's go!
Ayan guys, so isa ito sa mga ibahagi ko po sa inyo, no. Wow, so malaya pong nakakalangoy. Ayan po, so walang, dito po pagdating sa mga hayop, ayan, pinapangalagaan po nila. Kaya kung napansin niyo po, kahit dito lang sa gilid-gilid, ang dami pong lumalangoy. Free na free po sila. Alright, so ngayon po guys is, ito yung ipakita ko po sa inyo ngayon, no. Wow, hanggang doon po ito ang isa sa mga ibahagi ko po sa inyo. Okay, so simulan na po ni Kindnesh siyang maglalakad po. Alright guys, so ito yung magandang puno, no? Hanggang medyo mahaba po ito guys, na ibahagi ko po sa inyo ngayon. Ayan. So marami pong klaseng-klaseng tinda ngayon, kaya kung napansin niyo po, ang dami-daming tao. Ayan. Okay. Wow. <laughs> So ito guys, may ano to, hindi po kasi ito araw-araw. Madalas din po kapag habang may bulaklak pa po ng sakura, ito po yung mga event dito. So yung mga nagtitinda, ayan, depende po kung hanggang may bulaklak. So may limitasyon din po dito sa pagtitinda po. Okay? So ang dami-daming tao, no? So yan guys, oh, ang ganda, no? Ang ganda tignan. Wow. So dito pa lang guys, mamamangha ka na. So ulitin ko lang po, dito po is walang entrance fee. Ayan, so dito sa Japan, hindi ka naman na kailangan guys na gumastos pa ng malaki. Dahil katulad po nito, free na free po tayong mamamasyal dito. Ayan, so ang ganda. Wow, nakaka-amaze tingnan. Thank you. Ang cute ng aso. <laughs> Wow. Alright guys, so maglalakad tayo hanggang doon, no? Yan po. So ito isa sa mga ibahagi ko po sa inyo, lalo na po sa mga gustong pumasyal po dito sa bansang Hapon. Ayan po. Okay. So ayan guys, so mag-isa lang si Kindnesh siya namamasyal, no? Pero gusto ko kasing ibahagi sa inyo ngayon ang kung saan ako namasyal. So dahil bakit po ako lang mag-isa? Dahil ang hirap po ng parking area. So yung husband ko po is nasa malayo po siya nakapark. So bumaba na agad ako dito. Kasi nga baka mamaya biglang lalakas yung ulan. Sayang po, gusto kong maibahagi po muna sa inyo.
Alright guys, so mula doon, ayan habang naglalakad si Kindness. So may mga hagdanan po kasi dito guys na pwede po tayong magpahinga. Yan, at pwede tayong dito kumain, o diba? So walang bawal siya, no? Ayan po. So syempre konting ingat lang din po tayo. Ayan po, so ibahagi ko lang po sa inyo guys. Ayan, napakagandang puno. So pakita ko sa inyo ng malapitan, no? Ayan po. Wow. So napakahaba po nito guys. Actually is ito po is daanan talaga dyan sa itaas. So gusto ko nga sana idaan yung sasakyan namin dyan. Kaya lang nakasarado po. Yan. So ito po is priority ngayon sa mga taong namamasyal po dito sa Japan. So itong road na to, nakasarado po siya. Hindi po siya pwedeng pasukan ng mga sasakyan. Ayan. Dahil nga po, iniingatan nila mga taong namamasyal ngayon. So kung napansin niyo po guys, hanggang doon po ito. Ayan. So nalapit ko po sa inyo talaga, no, para gusto kong ibahagi ito. Dahil napakahaba po ng sakura na nandito po ngayon. Yan. So, mas maganda sana, no, kung may time lang ako na pag-open na siya at may bulaklak pa, gusto kong madaanan siya na nakasakay tayo ng sasakyan. Dahil para itong cave, kasi kaliwat kanan po, may bulak po ng sakura. Okay? Yan po guys. So, dito naman tayo banda. So, kahit saan po kayo dito mo po guys, kaliwat kanan, may makikita kayong puno ng sakura. So, yan po. Ang galing, no? Kasi talagang pinagplanuhan nilang mabuti, no? Na kung saan nila itatanim yung puno ng sakura na pwedeng maging isa sa mga mag-e-enjoy talaga ang mga turista. Yan po. So, again po guys, sa gusto mamasyal po dito sa Japan, pwede po kayong mamasyal dito, lalo na kapag may bulak na po ng sakura, April po talaga. Pinaka-bloom po ang cherry blossom flowers. Alright? Yan po. So, balik na sa taas si Kindness at muli is maglalakad na po tayo guys. So, ayan guys. So, dito po ngayon si Kindness. Kung napansin niyo po, may mga lamp po. Ay, kasi sa gabi, maganda rin po dito kasi may mga lights po yan. Yan, nakita niyo po. Yan. Kasi sa gabi, nag-iilawan po dito. Kaya pwede pong pumasyal dito guys kahit gabi na, marami pa rin pong tinda. Okay? Yan. So, tuloy-tuloy lang po ang lakad ni Kindness, no? Ayan po. So, pwede kayong magpahinga dito guys. Kung nakita niyo po yan, no? Pwede kayong makisilong. Yan. So, kung napansin niyo po, yung ibang bulaklak po ng sakura, yung mga puno is may mga cut. Yan, kasi pinapangalagaan po nila yan guys para yung paglaki niya is tuloy-tuloy pa rin po. Maganda rin pa rin po ang kanyang mga bulaklak. So, yung iba is lumiit lang yung mga sanga dahil minimaintain din po nila ito. Yan. So, ang ganda dito guys. So alam mo yung family bonding ka rin po dito, no? Makakapag-relax ka na, di ba? Wala kang gagawin sa bahay. Katulad po dito last Sunday. So, family time po talaga, no? Right?
Wow, maganda. So, tuwang-tuwa na po, no, mga bata pa lang. Maglalakad ka lang po dito. Ayan. So, timing talaga si Kindnesh din. Yes, ito po yung way ko ngayon kasi may lakad ako. So, nakita ko lang na, sabi ko sinulit ko na lang talaga itong time kasi nga maganda pa yung bulaklak ng sakura. Ayan. Okay. Alright guys. So, ito po is, kung lalakarin po natin ito guys, no, ang layo-layo pa po dahil napakahaba po ito na puno ng sakura. Okay? So, hanggang dito lang ako guys. Hindi na ako pupunta doon. Ayan, so, konting lapit ko lang po sa inyo. Ayan. So, yun po makikita natin dyan guys. Parang cave po talaga siya, no? Ang ganda talaga tignan. So, sa mga gusto po na mamasyal lang po dito, ito yung isa sa maibahagi ko po sa inyo guys na hindi pa po nakapunta, lalo na po sa mga kabayan ko dito sa Japan. So, isa din po ito guys, mas mahabang mga puno po ng sakura ang makikita po natin dito. Ang ganda po ng sakura. So, ayan guys, naglalakad lang po si Kindnesh. Ayan po yung napakagandang paligid ngayon ni Kindnesh, no? Habang maglalakad po tayo. Ang ganda po talaga. So, ang daming tao, ang daming pagkain. And then, pag magutom sa paglalakad, may mga binibentang mga pagkain. And then, pag napagod naman, pwede ring magpahinga sa tabi-tabi. Yan po. So, pwede po tayong bumaba dyan guys at makakain. Yan, para makapagpahinga and then lakad ulit. Dahil medyo mahaba po ang lakaran dito, no? Sa Sakura po. Okay. So, this time guys, gumamit si Kindnesh ng microphone kasi po medyo malakas ang, hindi man malakas, pero may hangin po talaga siya. Yan. So, maraming mga nagpicture taking. Yan. So, itong moment na to is magbanding lang, no? At nakaka-relax na po dito. So, ngayon guys is pauwi na po tayo, no? So, tapos na po tayo maglibot guys. So, actually, hindi ko talaga siya nalibot dahil nga sa haba nito. Ayan. So, sana is makabalik ako dito yung gumagamit tayo ng sasakyan para habang may puno pa ng sakura. Kasi ang ganda nito tignan mismo hanggang sa pinakadulo po talaga. Okay. So, ang dami pa ring tao na nagsidatingan. Ito yung mga update ko po sa lugar na ito.
So, ang daming mga pagkain na pwede nating bilhin dito guys. Marami tayong pwedeng pagpipilian ng mga pagkain. So, walang problema kapag wala tayong baon, no? Pwede rin pong magbaon dito, yung mag-picnic ka lang, pwede, pwede rin po. Pero kung gusto mo naman na wala kang maraming bitbit, pwede rin po tayong bumili. Yan. So, ito ay halos mga tinda po is mga Japanese food po. Ayan, katulad po nito. So, iba-iba po yung mga paninda nila dito. Yan. So, may mga inumin. Yan po. Mga inihaw. Kung ano-ano pa po. Yan, katulad niyan. Apple. So, lagyan nila parang candy. Banana. Ayan. Wow. Iba naman barbecue. Okay? Alright guys, so ngayon isa sasakyan na po si Kindnesh. So ipa-vlog ko rin po ito guys, yung pwedeng madaanan natin. Okay, so music muna tayo guys. At maya-maya update ko lang po sa inyo. Yan po, bago tayo magpaalam, no? Alright guys, so paalis na tayo dito, no? Ayan po, so sa dami-dami pa po ng nagsidatingan. Ayan. So hanggang dito guys sa parking area, may makikita po tayong mga sakura po. Ayan. So yung mga, yun ang maganda dito guys, no? Kasi kung napansin niyo po may mga hagdanan kung saan-saan po talaga pwedeng lakad-lakad yung mga tao, magpahinga. So napakalawak po nito guys. Ayan po kung napansin niyo po. So mamaya is madadaanan din natin yung ibang mga puno ng sakura. So ayan guys. So hanggang ngayon no, napakahaba po ng mga tanim nila dito ng mga sakura. So kahit nakalabas na po tayo sa parking area, makikita po talaga natin, no. Ayan. So yung nilakad ko po kanina, ibang way po yun. So dito naman po banda, iba rin po ito. Kaya isa ito guys na kung napansin niyo po, ang dami talagang namasyal. So yung iba gumagamit po ng bus pa talaga mismo. Ayan. So dito, yung mga tao, halos mahati sila kasi marami ka pong pwedeng mapuntahan dito ng mga puno ng sakura. Ayan po. Okay? So yan po guys. Oh. So mahaba ito na pasyalan. Isa ito sa maraming tao, and then isa po dahil malapit din po mismo sa mga castle. Ayan. So hanggang dito no, may ano talaga sila, sakura ng mga tanim. Ayan. So ito po ay binahagi ko po sa inyo guys para naman po no na may idea kayo sa mga gusto talagang magpasyal po dito sa Japan. So please po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please po subscribe po sa aking channel para kung gusto niyo po na may makuha kayo guys na mga anong month kayo mas magandang mamasyal po dito sa Japan. Yan po, ito yung mga isa sa mga binahagi ko po. So katulad po yung nabanggit ko po kanina, yung nilakaran ko po kanina guys, iba din po iyon. Ito namang dinaanan natin ngayon, iba rin po ito na parte. Kaya ang mga tao dito, nahahati po talaga sila. Yan.
So, yung dinaanan ni Kindnesh kanina, hindi po pwedeng daanan ng mga sasakyan. Nakasarado po siya. So, actually is, marami po talagang dumadaan doon. So, may event lang talaga siya, no? Yan. Alright guys, tapos na po si Kindnesh sa pamasyal ko po. At sana is nagustuhan niyo rin po isa sa mga binahagi ko po sa inyo, ang cherry blossom. Ayan. So, mas magandang mamasyal po dito sa Japan guys ng month of April. Ayan. So, ngayon po is April 5, 5, 6. <laughs> Ayan, di ba? Hindi na alam yan. So, first week po ng April, yan. So, gusto ko lang kasi malaman niyo po. So, first week po ng April, mas maganda po mamasyal dito kapag gusto niyo ma-experience ang napakaganda pong mga bulaklak ng sakura. Ayan. So, kung late naman kayong pumasyal dito ng month of April, may mga sakura pa rin po. Pero hindi po, yung may mga parte po lang dito na medyo malamig pa. Yan. So, meron. Sa mga kabundukan, makikita pa natin po yun, guys. And then, syempre, may binili si Kindnesh. Ito po yung ating gustong-gusto po talaga. Ito yung hinahanap ko, guys. Kahit ang dami po talagang nagbebenta doon ng mga pagkain po. Ito yung isa sa mga nagustuhan ni Kindnesh, no? Ang rice cake po dito. So, ito po is malagkit po siya. So, masarap po siya, guys. Para kasing, although rice cake siya, pero parang may yung sauce niya parang lasang barbecue. Yan. And then, binili po ito ni Kindnesh doon. Alright? So, ako muna magpaalam sa inyong lahat, guys, dahil may pupuntahan pa po si Kindnesh. Actually, malapit lang po ito sa pinasyalan ko po. And then, abangan niyo po, guys, ang mga susunod na ma-upload na videos ko po dahil nga po, tag-init na naman po sa Japan. So, malapit na rin po magtanim-tanim si Kindnesh sa aking bahay. Alright! Bye, guys! Domo arigatou gozaimasu!